Sa pagpapatuloy ng aking kwento, bumulaga sa akin kasabay ng bukang liwayway ang balitang may naaksidente sa laot. Takot at pag-aalala sa asawa kong si Rico ang nagdala sa akin papuntang Pampang. Nakita ko ang katawan ng isang lalaking putol na ang kanang braso. Si Gary, ang best man sa aming kasal na matalik na kaibigan ni Rico. At nang dahil sa pagbabalik tanaw na yon, napag-usapan namin ni Hope ang nangyari sa Tito Gary niya at ang problema ng ilegal at mapanirang pangingisda tulad ng paggamit ng dinamita at cyanide. Nasabi rin sa akin ni Hope ang napag-aralan niya tungkol sa epekto ng dinamita at cyanide sa biodiversity na nakakasira ito sa bahura at umuubos sa mga isda sa dagat. Alam naming mabait na tao si Gary pero nang dahil sa paghahangad ng sobrang kita sa pangingisda, natukso siyang gumamit ng mapanirang paraan. Hindi lang siya ang napasama kundi ang saribuhay ng ating karagatan na pinagkukunan ng kabuhayan at pagkain ng maraming tao. Hindi na kasing sagana gaya ng dati ang karagatang inabutan ng ating mga anak at ng kanyang magiging anak pa. Ipinaliwanag ko sa kanya na kailangang timbangin ang ating mga opsyon bago sumabak at hindi makahamak sa maling direksyon. Kailangan isaalang-alang ang ating kinabukasan.
Amila!
Oh, bakit Rico?
Ay nako, may ibabalita nga pala ako sa'yo.
Tungkol saan?
Eh, sobrang dami pala ngayon dito sa Puerto Princesa ng mga turista at mga dayo. Balita ko eh, puno ang mga hotel.
Ah, ganun ba?
Hindi na talaga maiiwasan yan. At isa pa, may mga darating din daw na mga taga-gobyerno.
Ah, ah, oo. Alam ko nga yung balitang yan. May mga darating na tropa ng researchers ng U P Marine Science Institute papunta sa Kalayaan Islands para mag-survey ng coral reefs at mag-monitor ng kalagayan ng pangisdaan doon. Magsa-survey din daw sa isla kung saan pwedeng magtayo ng istasyon sa pagmomonitor ng lindol.
Kasama sa team si Demi, yung B F F ni Hope.
Ah, talaga? Magandang balita yan kay Hope.
Oo nga eh, kaya masayang masaya yung anak natin.
Tamang-tama at malapit na rin ang birthday ni Hope.
Oo nga eh, alam mo saktong-sakto talaga yan.
Siguradong magkakayayaan yung dalawa sa pamamasyal dito.
Oo nga eh, alam mo matagal nang gustong gawin ni Hope yan, kaya sigurado akong excited na rin siya sa pagdating ng kaibigan niya.
Naalala ko lang yung tawag ni Demi noon kay Hope. Ah,
Ha? Ano yun?
ay, nakalimutan mo na ba? 'Di ba si Demi ang nagbansag noon kay Hope na Hopia.
<gasps> Ah! <laughs> Oo nga pala.
<laughs> ah, <laughs> si Demi talaga, oh.
<laughs>
Ah, may isa pa pala akong ibabalita sa'yo.
Oh, ano yun?
Nabalitaan ko, naghahanap pala ang munisipyo ng Kalayaan Island Group ng Agriculture and Fisheries Extension Officer. Naisip ko lang naman, mukhang pwede si Hope sa posisyon na yon.
Mm. Aba, kung sa bagay. Eh, marine science naman ang tinapos ng anak mo. May mga agriculture courses din siyang kinuha.
Isa pa, bata pa, malakas ang loob at malakas din ang tuhod ni Hope. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, Rico.
ah,
Alam mo, pinagkakatuwaan mo talaga yung anak mo.
ah, ah, kilala niyo naman akong mag-ina. Palabiro talaga ako. <laughs> Ah,
<laughs> Ay, ay, pero Rico, ngayong may vacancy para sa ganyang posisyon, eh sa tingin mo ba dapat nating payuhan si Hope na kunin na niya yung trabahong yan?
oh, oh. Ah, ang sa akin lang naman, pwedeng-pwede siya para sa trabahong yan. Aba, magandang break pa sa kanya, lalo't dyan siya ipinanganak. At baka makatutulong talaga siya sa komunidad. Alam mo ba, Mila, naalala ko lang na ang mga pagong, bumabalik sila sa lugar kung saan sila isinilang kapag nasa edad na sila para mangitlog.
Mm. Mm-hmm.
Parang may kulang sa buhay kung hindi ka pa nakatungtong sa isla kung saan ka ipinanganak, hindi ba?
Mm-hmm. Eh, yun din naman ang naiisip ko.
Oh,
Pero ayoko namang maimpluwensyahan ang magiging desisyon niya kung magtatrabaho ba siya sa Pag-asa Island o sa Maynila.
tama.
Mukhang magandang oportunidad ito para sa kanya. Makakatungtong din siya sa wakas sa isla ng Pag-asa.
Hmm.
Hindi nga lang madali ang buhay doon sa malayong isla at may tensyon doon ngayon. Ni hindi na raw nakakapangisda ang mga mangingisda dahil sa pagtataboy ng Chinese Coast Guard sa mga dating pangisdaan ng mga taga roon.
Ay nako.
Mas magandang hayaan na lang nating magdesisyon ang anak natin para sa kinabukasan niya.
Sa mga sumunod na araw, naging abala ko sa pagbibigay ng training sa N G O na pinagtatrabahuhan ko. Tumutulong din si Hope sa akin kaya nakaka-attend din siya ng mga training tungkol sa kampanya laban sa illegal at unreported at unregulated fishing o I U U fishing. Mas napalalim ang kanyang pagkaunawa sa issue na hindi lang illegal na pamamaraan ang problema kundi pati mga unregistered na mangingisda na kailangang magpa-register ng bangka at gear para siguraduhin tama ang pamamaraan ng pangingisda. Importante rin nakadeklara ng tama ang kanilang mga huli para ma-monitor ng B F A R at masiguradong sustainable ang pinangingisdaan at gayon din ang mga nahuling endangered species. May tinatawag ding unregulated fishing o pangingisda na hindi otorisado. Habang lumalalim ang pagkakaintindi ni Hope sa issue, ay napapaisip siya.
Hope?
Ano po yun, Mama?
Ah, kasi napansin ko lang. Parang ang saya-saya mo ngayon, iha.
Hmm? Talaga po ba?
<laughs> Oo eh, alam mo iba yung ngiti mo.
Hindi naman po talaga to si Mama.
Nakapag-book ka na ba ng flight mo papuntang Maynila?
Ah, eh, hindi pa po. <laughs>
Ha? Eh bakit?
Eh, postpone po yung flight ko.
Ay, ganun ba? Eh sigurado ka ba dyan?
Mm, opo, Ma. Nag-email po sa akin yung company eh. Hindi na po muna ako tutuloy.
<sighs> Mabuti naman.
Hmm, ano po yun, Mama?
Ay, ay, wala naman anak. Pero bakit nga ganyan na lang yung ngiti mo? Eh kanina pa kita napapansin na ganyan.
<laughs> Eh, masaya lang po ako kasi darating na si Demi.
Ah, <laughs> kaya naman pala.
Tsaka po pala, Mama. May nahanap kasi si Demi dun sa files ng proyektong ginagawa niya para sa Pag-asa.
Mm.
Ito, tignan niyo po, oh.
Mm.
Ayan, oh, yung litrato ko po nung baby pa ako. Ang cute-cute ko pala.
<laughs>
<laughs>
Aba, oo nga no.
Tsaka po pala scan copy raw po yan ng isang article galing sa isang local newspaper.
Ah.
Tungkol daw po dun sa unang batang Pinoy na ipinanganak sa isla ng Pag-asa.
<laughs>
Eh, yan daw po yung regalo niya sa akin para sa birthday ko.
Napasaya ka talaga ng kaibigan mo, ano? <laughs>
<laughs> Oo nga po, Ma eh. Ikwento mo naman, Ma, yung moment na yan. Hindi ko po kasi masyado pang alam yung kwento. Pwede ba ikwento niyo sa akin?
Ah, Rico?
O bakit, Mila?
Ah, ah, ang lakas ng hangin.
Ah, kasi nga, may paparating na bagyo.
Ay nako, sana naman hindi gaanong makapinsala yung bagyo. At wag naman sana tayong mapahamak.
Ay nako, huwag kang mag-alala. Kahit na maliit yung tinitirhan natin at iisa lang yung silid, matibay ang pagkakagawa sa bahay natin.
Oo, pero napansin ko rin, parang sanay na sanay na yung mga nakatira dito kapag ganitong may bagyo. Pati yung mga Coast Guard na naninirahan dito sa isla, parang sanay na din.
Ah, oo naman. Masasanay din tayo, pero iba yung sitwasyon natin dahil buntis ka at malapit ka ng manganak.
<sighs> Iniisip ko nga rin yung mga itinanim kong gulay eh. Baka mamaya masira yung mga yun.
Eh, hindi ko rin maiiwasang hindi isipin yung mga bangka. Kung naitabi ba sa mga lugar na ligtas sila, inaalala ko rin yung mga mangingisda na hindi makapalaot dahil sa bagyo.
Ay, nako. O siya, sigit magdasal na lang tayo na sana hindi masyadong maging malakas ang paparating na bagyo at wala naman sanang mapahamak sa ating lahat.
Oo nga naman.
Pinakinggan naman ng Diyos ang mga panalangin namin. Dumaan ang malakas na bagyo pero nalagpasan namin ang sama ng panahon at walang napahamak sa amin. At kahit kabuwanan ko na, patuloy pa rin akong aktibo sa mga gawain ko bilang isang Agriculture and Fisheries Extension Officer ng munisipyo. Mahirap magtanim sa klase ng lupa sa Pag-asa na puro buhangin. Kinakailangan magpadala ng lupa ang gobyerno para makapagtanim kami ng mga gulay para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pero kahit abala ako, hindi ko pa rin maitago ang pananabik sa pagdating sa mundo ng anak namin ni Rico.
Mila, ano ba yung ginagawa mo dyan?
Ah, inaayos ko lang yung mga gamit para sa baby natin.
Ikaw talaga, oh. Magpahinga ka na muna. Sige na.
Hindi naman mabigat na gawain to. Ano ka ba? Okay lang ako.
Sige na. Magpahinga ka na. Ako nang bahala sa mga yan.
Ah, sige, sige na. Kakausapin ko na muna tong si baby. Ay nako baby, yung papa mo, ayaw akong pakilusin.
<laughs> Baby, ang kulit-kulit kasi ng mama mo eh.
<laughs>
Tingnan mo to, oh. Naku.
<laughs> Alam mo, anak, mahal na mahal ka namin ng papa mo.
Uy anak, Alam mo, totoo yun, anak.
<laughs> Nagdesisyon talaga akong dito ka ipanganak sa Pag-asa.
Mahal ka namin. Oo anak, mas mahirap kasi kung pupunta pa tayo ng mainland. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin naming maayos ang paglabas mo sa sinapupunan ng mama mo.
Tama ang papa mo, anak. Nandiyan naman si Berta. Siya ang kauna-unahan at nag-iisang kumadrona na bagong dating sa isla ng Pag-asa.
Malaki ang pananalig namin sa kakayahan niya na maipapanganak ka niya ng maayos, anak.
At saka siguradong lalaki kang malusog, anak, dahil yung mga tanim na gulay at sariwang isda na huli ng papa mo ang madalas nating kinakain.
Hmm. <laughs>
Alam kong lalaki ka ring matalino at magbibigay serbisyo sa mga nangangailangan. Magdadala ka ng pag-asa sa bawat taong makikilala mo.
Anak, alam naming magiging maganda ang kinabukasan mo.
Ah, ah, uh, Rico?
Ah, M- Mila?
Ri- ah, Rico?
Bakit? Oh, Mi- Mila!
Rico, manganganak na yata ako!
Mi- Mila, ano, ano, ano? Ha?
Ah, ah, bilisan mo, Rico!
Ha? Ano, ano? Sa, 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 sandali, sandali, sandali.
Tawagin mo na si Berta!
Ah, si Berta!
Ah!
Berta! Berta! Berta!
Ma'am! Ma'am, ma'am, konting iri na lang, ma'am, ha? Ma'am Mila! Ayan, ayan, sabay tayo. Hinga ka ng malalim, hinga. Isa, dalawa, tatlo, ayan, iri! Yan!
Mila, Mila! Nandito lang ako, Mila!
Yan, ganyan nga, ma'am.
Uh, Mila! Ah, Mila, nandito lang ako.
Oh, ay, ayan, ayan, ayan. Ma'am Mila, malapit na po. Ayan na, ayan na yung ulo, lumalabas na.
Ayan, ayan na daw.
Ayan na.
Mila, kaya mo yan! Kaya mo yan, Mila!
Ma'am, ma'am, isa pa po, konting iri na lang po, isa pa, hinga. Ayan, ma'am. Isa pa, isa pa po, ah. One, two, three, ire! Ay, ayan, ayan, ma'am.
Ayan na!
Ma'am, konti na lang. Ayan na, ayan na, isa pa, ha. Okay. Isa, dalawa, tatlo, ire! Ayan!
Ayan na, Berta!
Ayan! Ayan na!
Mahal ko! Nandiyan na! Ah!
Ayan na!
Ah!
Okay, one last time, ma'am, ha? Ayan na, sir. Isa pa. One, two, three, ire!
Ayan! Ayan na!
Ayan, ma'am! Ayan po! Ayan na, Ma'am Mila! Lumabas na siya! Ayan na, hawak ko na siya, ma'am. O, teka lang po, ah. Teka, teka. Putulin ko lang po yung lawit ng puso niya. Ah, ah, ayan! Ayan, ma'am!
Uh, pwede ko bang uh, ma- ma- mahawakan ang anak namin?
Sir! Opo, sige po.
Uh, uh, salamat, Mila. Mila, karga-karga ko na siya. Hindi ako makapaniwalang nandito na ang anak natin.
Rico, ang cute-cute ng anak natin.
Eh, um, Ma'am Mila, eh, siya ang unang batang ipinanganak sa islang ito.
Tama ka dyan, Berta.
Mahal na mahal ka namin ng papa mo, Hope.
Uh, ano? Ano ulit ang ipapangalan natin sa kanya?
<laughs> Dahil dito siya pinanganak sa isla, tsaka sigurado akong siya rin ang magbibigay ng pag-asa sa ating lahat. Ibinibigay ko ang pangalang Hope Marie sa anak natin. Ang unang batang Pilipinong ipinanganak dito sa Pag-asa.
Mabuti na lang at naging mas maayos naman ang panganganak ko sa anak namin ni Rico. Hanggang sa may delegasyon na pumasyal sa Pag-asa. Ilan sa kanila ay mga opisyal ng munisipyo, kinatawan ng D A B F A R at local representative ng international organizations. Maliban sa opisyal na pakay nila sa isla, bumati rin sila sa aming mag-asawa dahil nabalitaan nila ang panganganak ko. At natuwa silang makilala si Hope Marie, ang unang batang ipinanganak sa Isla ng Pag-asa.